Ito guys, Cerelac. Cerelac guys, unang pakain. Kasi sakto, mag-iisang buwan, isang buwan na po sila bukas. Kaya pakainin na natin sila ng wet food. Tulad nitong, pangalan nito, Cerelac. Ayan guys, oh, Cerelac. Yan po ang unang pakain ah. Unang pagkain nila ng Cerelac. Sarap. Unang pagkain po ng Cerelac. Kanino ito, kay Chandy? Cerelac ito guys. Ayan. Gutom na, gutom ha. Ayan po, ang unang pagkain natin sa kanila. Cerelac. Eh, ano mo dito ha? Mismo dito. Sa mukha. Baka wag sa mukha ko.
Hindi, malayo.
Unang kain po nila guys, Cerelac. Sarap. Para po matuto silang magdila-dila na. Para sa susunod, sila na ang kakain. Pag natikman na nila ang pagkain, didilaan na nila lagi. Ilalagay mo na lang sa harap nila, kakainin na po. Oh. Sino, ano pangalan nito?
Kay ano yan?
Kanino?
Kay
De La Cruz.
De La Cruz.
Kay De La Cruz si Matcha. Oh, Matcha! Kain na si Matcha. Yan po guys ha. Patitikimin lang po natin muna sila para sila matutong maghanap na ng pagkain. Yeah. Diyos, ang lalaki na nila.
And this is how you spend your lazy afternoon.
Kain na sila.
Squeeze to the back of the What you eat?
<laughs>
I take that bite.
At least natikman nila. Oh, natikman mo na. Natikman mo na. Para sa susunod, ilapag na lang natin yung pagkain. Kakain na sila. Ito sa pinakamaliit eh. Tikim, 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 tikim.
I want to stop wasting time. You guys got the water? You got the water or something?
Natikman nyo na, natikman nyo na ha. Hindi ka malaglag ka, malaglag ka naman eh.
Kulit din.
Sino naman ito?
Yung black. Yung ito ngayon, yung black.
Dito, para tikman mo. Oh, yan, oh. Pag natikman nila, ano na eh.
Ah, nagdila-dila na yung isa oh.
Marunong na silang uminom ng tubig eh. Tikim lang yan, ha? Tikim.
Hindi mo na biglain, baka magtae. Hindi mo na biglain.
Hindi. Hindi. Hindi yan nagtatae.
Marunong na.
Kasi kumakain, dumididi pa sa inay.
Marunong na.
Oo, marunong na. Alam niya na, oh. Natikman niya na. Kakain na sila. Doon na sa labas. Oh, alam niyo na. Alam niyo na kumain. Tikman niyo na. Magdila-dila na sila. Ayan, oh. Ayan, ilapit mo ang camera. Ayan, guys, oh. Dididilaan na nila yan. Pag natikman na nila,
Oh.
<laughs>
Ano tanong brown na yan? Mayari yan.
Ayan, guys, oh. Pag natikman na, Ayan.
First batch na. Ay, kay Alvin yung brown.
Ayan.
Violet kay Chanti, green.
Ito guys, yung first batch. First batch.
First batch.
Ayan, ang first batch.
Ay, lakas kuha yung violet, oh.
Kumakain na. Ayan guys, so kumakain na. Yan ang pag-umpisa ng pagpapakain ng alaga natin. Patikimin muna, pagkatapos ilapag nyo sa kanila, kakainin na po nila yan. Sila na mag-ano, tas ayan ang inumin, iinom na rin sila. Oh, ito naglulublob na ng tubig eh.
Malagkit na naman yan sila.
Oh, mag-uumpisa na sila maglalagkit na naman. Ayan. Pag nagutom sila, kakain na lang. Ayan sila guys, ah. First batch. Oh, maisisend mo ba ito sa akin? Oh, sige, send mo na.